Habang tumatagal, lalong nahihirapan si Jenna sa kanyang sitwasyon, lalong-lalo na at ang kanyang daddy ay hindi tumupad sa kanilang pinag-usapan. Talaga namang si Betsy ay nakabalik pa sa mansyon kahit na usapan nila na hindi ito patatawarin at hinding-hindi padadalang muli sa pang-uutungan ng mag-ina. Subalit ano ang nangyari? Dahil tila isang iglap lang ay naroon na nga si Betsy maging ang kanyang ina. Kaya naman na inis na inis itong si Jenna. Punong-puno na nga siya ng stress. Ang kanyang daddy ay todo ang paalala sa kanya na anuman ang mangyari ay huwag patatawarin itong si Gerald at hindi na hahayaan na makapasok sa kanilang buhay ni Mindy. Lalayuan si Gerald. Dahil ganun kalaki ang galit ni Robert pagdating kay Gerald. Hindi niya matanggap na pinagtaksilan siya nito. Kaya naman na wala nang puwang para sa kanya itong si Gerald. Bagay na tila naging unfair naman kay Jenna sapagkat ginawa din ni Gerald ang lahat-lahat para mapatawad siya. Bukod pa roon ay walang hangarin si Gerald, walang ibang masamang intensyon si Gerald, kundi ang mabuo lang muli ang kanyang pamilya na nawasak dahil lamang sa isang pagkakamali niya. Ngunit dahil siya ay masunurin sa kanyang ama, ayaw niya na magkasagutan sila o magkaaway silang mag-ama. Kaya naman pilit na itong susundin kahit sa kaloob-looban niya, unti-unti na siyang naaawa sa pinapakita ng kanyang asawa. Nakita niyang sinsero ito, naroon na ngang isinugal niya maging ang kanyang sarili sapagkat nagawa nga silang iligtas mag-ina. Ganon kalaki ang pagmamahal nga nitong si Gerald. Subalit mahihirapan siya at mas mapapag-isip nga itong si Jenna at bibigat ang kanyang dala-dalang saloobin dahil nga dumating na nga itong divorce paper mula sa US kung saan magdadalawang isip na siya na papipirmahin nga itong si Gerald.
Naipit siya sa sitwasyon niya, ngunit wala siyang magawa. Gusto niyang magalit sa kanyang ama. Subalit inintindi na lamang niya ito sapagkat nautong muli ito nitong si Betsy at nadala at naawa lamang sa anak nila na kapatid din naman niya. Kaya naman wala rin siyang magawa kundi intindihin na lamang ang kanyang ama. Samantala, pagbibigyan naman niya itong si Gerald. Palihim nga niya nga bibigyan ng chance kahit na mahigpit na bilin nga ni Robert na huwag na huwag magpapakita behind their back.
Subalit, awang-awa na siya sa kanyang asawa, lalong-lalo na at may utang na loob siya dito. Utang nila ni Mindy ang kanilang mga buhay dahil nailigtas sila nitong si Gerald nung minsang maaksidente nga siya. Kaya naman na binigyan niya ito ng isang oras para lamang makita ang kanyang anak na si Mindy dahil yun na naman ang hinihiling nitong si Gerald. Miss na miss na niya ang mga ito. Ngunit magugulat itong si Gerald sapagkat
Makikita nga niya ang daladala nitong si Jenna na divorce paper. Agad niyang tinanong ang kanyang asawa kung wala na ba talagang pag-asa na siya ay patatawarin sa kanyang nagawang malaking kasalanan at wala na ba talagang pag-asa na sila ay magkabalik. Sa kabilang banda, dahil nga sa pagkalayo ni Gerald at nitong si Jenna, ang laging naiiyakan nga nitong si Jenna ay walang iba kundi itong si Maki. Kaya naman na unti-unting talaga nadidevelop itong si Maki dito kay Jenna. Yan siya namang ikakagulat nga nitong si Gerald. Kaya naisip nito na baka kaya hindi na siya babalikan ay dahil may ibang laman na nga ang puso nga nitong si Jenna.